sige nak, tuloy ko nak, hmm. unsa na nak, basahon pabasahon ko ni mo, sige pabas ko ni Sophia, Babasahon ko ni Sophia, hmm. okay, basa basah basah pa. Hmm. yeh, okay. nambir mana nambir, hmm. yeh, okay. Kanisya, hmm. yeh, okay. nambir pur, hmm. fifty 54 fifty pur, ako na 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 balin na nora, ako ikaw ang tudluan, ako imong tudluan sige, okay, abiran, na, na ako ni, na ako ni, humana ni, mo na yung gitu dlo, ge, okay. pabasahon ko ani, at babali na noon ako na pabasahon, tuno okay. ko, twenty three, twenty three, -three. -three. Ah. abi ako na ba, babali yani, babali, babali, <laughs> seventeen, hmm, Ikabasa. eh, ikaw, si, Se seventeen. 67. Oh. number guys oh. Ini. 91. 91. 41. 41. Oh. Aku ranok gitu dulu azau anak. grade 1 guys, piru aku gitu 42. 42. 92. 92. May iba ba? Para ba ito mo? Ay, 93 no. 93 43 Combination mo siya guys kana wala ka sunod ba? Oh, wala sunod ang number. So ikaw na pa ako pangutan na ni ron ini guman na ini guman ni mo kwan pang sa Pabasa. 96 96 46 Ay. Ah 46 46

Seventy-eight. Seventy-eight. Twenty. eight Twenty-eight. Twenty-eight. Hindi ko mananay. Ikaw na po yung akong ha? Kung sa imong yung tudlo sa ako, ha? Yung ipabasa, yung Ikaw na po yung akong pangotanon. Iha talaga. Hindi O o, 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 80. 80. 30. 3 and 0, Zero mana o? Zero gani? 36. 3 and 6, 36. 86. 8 and 6, 86. Hmm. 94. 94. 44, 44. Sus so, janti na ko sa ang anak karon guys. Seven. 7 57 57 so 57 57 27 27 27 27 27 27 27 seven 27 seven 27 27 seven. 27 Twenty seven Twenty-seven. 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 Seven. Ito Kay Dwa mga kabok Sibin Titi Sibin Eh Oh Kasamaan mong Eh 53 5 3 53 3 Hmm So Kano 53 85 5 85 35 35 Oh 35 85 72 72 22 22 22 Hmm. Claro. Pagka bretis akong anak ba. Ako na lang dito 8 58 58 ma'am. <laughs> 58 ma'am. 9 ma'am. 59 ma'am fifty hmm. nine, teacher na niya anak ko, oh. kay nag ako nagitiluan, sixty hmm. hmm. six, sixty six, sixteen, sixteen, ninety eight, ninety eight, ninety eight, forty hindi gumanaan eh klaro ha ikaw na po yung akong pabasahon kung kabalo ba ka ane eh? ha klaro ha kaya ako may mong ipabasa ron ako yung mong ikaw mm. 82, 82. 32 32 32 34 34 34 guys oh 34 claro kayo 84 84 Thirty-one, thirty-one, eighty-one, eighty-one. Yapang ipa, yapang Eighty-nine, eighty-nine, thirty-nine, thirty-nine. Kaya ung three, ung nine. Kung sahod na siya thirty-nine. Five, fifty-five. 55 55 guys 29 29 79 79 79 20 20 70 70 oh hmm. mm. suma Oh, babasahan ko niya guys. Tara, babasahan. Abit lang. Babasahan ko niya ang guys. Oh. Hmm. Sige. Basa ko. Sige. Sige, mami. Mulan tayo ko. E, B, C, D, E, F, G. H, I, j, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, B. W X Y N Z Small letter mana? A B C D Sige Pas-pasan aku ha Oke Pas-pasan A B C D E F G H I G K L M N O P Q R S T U B W X Uy, anjing. All right, natapos na. Ano muna guys, oh, ang ang iyang dipabasa, ng ABCD B C letter. 18 18 68 68 Pantay ba na karon ini gumanak ko Ikaw na pud akong babasahon. 21 21 71 71 Kenapa ya papasahon ni papa? 62 62 62 12 12 Nag rumble man yung number 52 52 2 Kabalo na sya guys Kung sayang yan gitudu Muna sa tagsaun niya Kining number Running ko ano Dukan number tasa 1 8 Three, eighty-three. Three, three, thirty-three. Six, three, sixty-three. One, three, thirteen. Ano yan? Ang tisa-tasa niya. Pero usawa na pagbasa. Hindi ko yan. Fifty. Five o zero, fifty. One, zero, zero. One, hundred. One hundred. One hundred, guys eighty-seven, eighty-seven, thirty-seven, thirty-seven, twenty-six, twenty seventy-six, seventy-six, ma'am, seventy ma'am, good kaya yung seventy-five, seventy-five, twenty-five, twenty-five hmm yun ba naong gatina Ten. One zero, ten. Six guys. Oh. Sixty. Six 38 zero. thirty Yeah. Grips. Giraffe. Giraffe. Grips. Grips. G. G. ja, G. -g, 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 -g. Grips, giraf, giraf, raf, raf, giraf, raf, game, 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 giant, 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 git, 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 oke nah, git, git, git. G A T G E T J O L D gold G G J G, G H H H H house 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 H O i S is a eh, house. Hair, hill, hell, hell, hid. Hid. hid, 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 ulo. Hair, buhok, hair. Horse, horse, kabayo, horse, kabayo. Hippo, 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 hippo. Muna siya, H.

fifteen sixty five I I I I I ice cream iron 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 igloo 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 inch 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 into ento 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 ice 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 cream ice cream ice cream ice cream ice cream ice cream ice cream, g g g g g g Jilly, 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 Jilly. Balik <laughs> bagi niyo. Jack, Jack, Jack. Jam, Jam. Jungle, Jungle. O, O, O. Jack, O. Lantern, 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 Lantern. Jar, Jar, Jug, Jug, Jug. Jungle, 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 Jungle.

6 6 Uy, mo man to basa. Thank you nak. Thank you for watching. Oh, sige, sige. Bye bye sa tongan Hi guys. Si hi guys. Sige, basa ka sige. Basa ulit ako guys ha. Ah. Hindi mm, ko matawa lagi, hindi ko matawa. Is serious. I'm serious. Oh. oh, sige sige. Sige. Sige gusto mo ko tawa ko guys.

23. 73. 73. 73. Wala tawa? 73. 73. Gingon na sa 73. Kaya gano'n? 703. 73. mo muna nagtapad ang 703. 73. 73. 73. Ah, very good. Wow, very good ang ngati. Thank you for watching, guys. Bye-bye, sata. Asa, asa. Bye-bye, sata. Thank you for watching, guys. And bye-bye salamat kayo sa inyong kuan Anpaki. paki ka naman guys salamat sa walang sa akong suporta at sa hindi nag skip ng ano sana para makatabang naman makatabang sa among kakuan dahil salamat guys sa inyong ano suporta God bless po akong anak guys grade 1 pa siya pero salamat ko sa iyang maestra na nakaibalo na siya sa iyang mga termero maglisod siya karon karon pagkaron kabalo sa mga sulat kabalo na sa na mag masabasa nanasay yoy kasaban yun sa iyo, pag og, dang, salamat guys karunay ko na po salamat sa kilabaw sa mga uh, thank you for watching guys and bye bye thank you for watching bye bye guys thank you for watching and bye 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 bye, bye, -bye.